Mm. Ah, uh, moadto ta karon sa Pogi's Burger. Kay gi-invite ta mga kabady. Oh, na ready na akong asawa ug akong anak mga kabady. Ta sa sulod oh. Oh. Hi. Ah, ready na mga kabady. So moadto sa mi karon mga kabady. So bilin sa nato si Pedro dito oh. Bro! Punta sa diya. Okay. So adto na mga kabady. Oh, excited kay mga kabady akong bibi kay nag-una gyud. Hi nak. Hi. Eh, uban-uban ka ha? Ganahan ka maglaag? Ah, grabe mo tubag yun na siya mga kabady. Basta sa laag mga kabady. Always on the go na siya. Ganahan ka maglaag? Ah, grabe. O, flying kiss sa kamera. Very good. Beautiful siya sa kamera. Ano? Beautiful. Ah, sa sa to na may mga kabady. Og amo pong gihapitan ang igsuon sa akong asawa mga kabady nga si Bingkay ug ang iyang kasin nga si Denzel kay para naa pod mi kauban ug makaalalay sa pagbantay sa bata ug walay paglangan-langan nakaabot ta diri mga kabady sa Pogi Burger House located at Anahaw, Alegria, Surigao del Norte mga kabady. So grabe na amaze ko diri mga kabady kay pag-abot pa lang namo nakita namo nga grabe kanindot og view. Oh, kita man po ninyo sa atong kamera mga kabady no. Ah, si ma'am oh. Hi ma'am. Sa pangalan mo ma'am?
Madeline.
Ah, shout out to Ma'am Madeli mga kabady. So nata sa Pogi Burger. So nabilong ta ni mga kabady kay Pogi man tagamay. Huh? Ug karon mga kabady, nigawas na ang gwapa nga tag-iya sa Pogi Burger House. Walay lain kundi si Ma'am Eva. Grabe iya din tag-entertain mga kabady no. Wala pa gani ta kaingkod sa ingkuranan. Wala pa gani mi ka-plaster mga kabady, iya na tang gi-entertain. Ingana kabuutan ang tag-iya mga kabady. Ug walay paglangan-langan, makita ninyo ang ilahang mga menu. Grabe ka barato mga kabady ang ilang menu diri. No, especially sa ilang mga burger, grabe di mo magmahay nya naa pa gyud tay libre nga iced tea diri mga kabady. Ug karon giserve na day ang atong mga order diri no. Grabe lami kayo. Ug i-shout out day nato ni mga kabady ang atong followers nga nagsigig M L mga kabady. O kung kinsa man na siya mga kabady, kung nakaila mo ana, paki-mention na lang. Shout out sa imo idol. Salamat sa suporta ug sa dihang lami kayo ang pagkaon karon mga kabady nga naa sa atong tubangan karon no. Naa tay french fries kani siya ambot o mais man na siya basta kay lami kay na mga kabady sa personal. Ang akong anak diri mga kabady dili mahimutang kay nagsige rag suroy-suroy kay giganahan sa venue kay luag kaayo unya grabe kanindot og view mo na kita si nagbantay kay nagsunod-sunod ta sa iyaha while nagkaon ang atong asawa ug ang iyang mga igagaw. Lami na gyud ta na ikaon mga kabady pero need man nato bantayan ang atong anak. So kita say nagbantay mga kabady kay paghuman sa atong asawa kita na po'y mukaon mga kabady. O nagtulak-tulak na sa bangko. Pagkahuman ana mga kabady, nagasgas yun ang bangko diha. So karon mga kabady, atong itutok diri si Bingkay, grabe niyang focus og kaon sa burger nga grabe daw kalami.
O grabe kadako o tanawa mga kabady, di ba? Bisag unsa kadako sa iyang nga maglisod pa man gani og kaon sa sobra kadako sa burger. Grabe mga kabady, di gyud mo magmahay. Kumpleto gyud diri mga kabady ang kabaga sa ilahang burger ug kalami kay daghan kayo subak mga kabady. Ug diri makita niyo ang gwapo nga view mga kabady na ay balon.
Dara mga kabady oh, lami kayo. Mm. Sulit kayo mga kabady kay grabe ang ingredients. Tambo kayo. Mm.
Og shout out po nako ang akong silingan diri nga gwapo mga kabady nga si Ano Nuevo. Nagsige rag kaway-kaway og ngisi-ngisi walang iyang asawa ni kalit ra pug talikod mga kabady kay naulaw sa kamera. Pastilan di naman uso ang ulaw-ulaw ron mga kabady kay baga naman tagnang. Og shout out po nako si Aldrin diri mga kabady, trabahante ni sa Ampayon or kaming manager na siguro ni siya.
Ay, lang mag-move ra balik kita na.
O na hinulab. <laughs> Flowers for you. <laughs> Uy, ko mo isa.
Wow.
Oh, tara, picture na dito.
Kagwapo sa <laughs>
Ug diri nga part mga kabady, grabe kanindot siya picture picturean kay gana og view. Labaw na og naa kay uyab dala, grabe gyud kanindot mga kabady kay grabe ka gana sa iyahang background. Pero ug wa pud kay uyab mga kabady, pwede na pud ka magsulo-sulo og picture diri kay wa man ay problema kay free ra man ni. So dapat manguyab lagi ka para na kay uyab para ani ni idol o o na iyahang pares o naguban-uban sila nagdit diri o di ba sana all. O shout out ni kay boss amo manager engineer no, shout out sa imo dol uban ang imuhang kinakusgang asawa sa imong kinabuhi. O siyempre shout out po nato ni atong idol diri nagpahipi o shout out dol.
Singit si Adam.
So mo to mga kabady, so salamat dahil sa tag-iya sa Pogi Burger House mga kabady. The best kayo mga kabady is atong nabayaran is eight hundred sixty-six. Pero ang ipabayad sa atong mga kabady is five hundred. So salamat ma'am sa dako kayong discount. So mga kabady, ah, kung gusto mo manihan nila mo sa ah, burger, ah, Pogi Burger House located at Anahaw. So likod ni siya sa Buwangan mga kabady. So the best kayo. Salamat ma'am. Ah, God bless sa imong business. Mangulit nami. Kumbate. Adam. Adam, ay, grabe man siya Adam eh.
Bye-bye.
Oh, ang among bata nga sige lakaw. Let's go.